Good morning, idol. Nandito naman po ako, idol, at pupuntahan po natin yun si Kuya Guard. Ngayon, pupuntahan po natin siya at pupunta kami dun mamaya siguro sa bayan. Yun po bahay niya, idol, oh. Bago ko po siya puntahan, idol, at bibidyohan ko po yung paligid niya. Sobrang sukal, idol. Sobrang sukal yung ano, idol. Ngayon, magandang panahon na ngayon. Init. Kuya Guard. Uy, may mga kalakal. Kuya Guard. Kuya Guard. Wala siya dito, idol. Saan napunta yun? Ito yung damit niya. Yan mga damit niya, idol. Yan. Ito yung mga kalakal niya. Yan. Saan kaya napunta yun? Ito yung area niya, idol. Kuya Guard. Kuya. Kuya. Opo. Saan kaya yung punta yun? Ito, idol, oh. Ito po yung tinitirahan niya, idol. Kubo niya. Habang wala po siya dito at iniikot po natin yung area niya. Oh. Ahas pa dito. Idol, oh. Sukal. Sukal. Masyado pang magubat to, idol. Yung area na tinitirahan ni Kuya. Kuya? Opo. Walang katao-tao na dito. Pero dito yung ano niya, kalakal. Dito yung kalakal niya. Ito. May gulong pa. Ano yung kaya yung gulong? Hindi naman siguro mabenta yan.
Ito idol, dito siya natutulog at dito po din siya nasi-CR. Ito. Yan. Yan. Ito po idol oh. Sobrang sukal. Ito po idol, babalikan ko po ito siya mamaya. Baka nandito na yun. At pupunta ako ng tindahan, bibili ako ng merienda niya, pagkain niya. Maghintay tayo dito ng mga 6 minutes. Kung wala pa siya idol, interviewin mo natin yung sarili natin. Ito po idol, naghihintay po tayo ngayon kakuya dito at may kunting mamaya bibigay para sa kanya. Nakita mo naman yung idol, tingnan mo yung ano nyo, tinitirahan niya. Ang damit niya nasa papasampay-sampay. Di natin kung alam kung saan pumunta yun. Anong oras na? Anong oras na ba? 7:59 idol. Wala siya dito. Hintayin natin to dito. Mga alas 8. Idol, habang naghihintay tayo dito, mag-ikot-ikot tayo dito sa area niya idol ha. Ito. Habang naghihintay ako sa kanya, inikot ko yung area ni kuya. Ito may sira pang bahay dyan eh. Tatumbang puno. Dito idol, nagtataka ako dito idol. Ano kaya meron dyan? Titingnan nga natin. Ito yung delikado itong daanan na to. Ito idol, oh, nagtataka ako dito.
Ito. Dito kaya minsan nagtatambay si kuya. May butas idol, oh, may butas. Tingnan natin kung ano yung butas na yan. Ayan idol, oh. Anong butas kaya yan? Yun. Anong butas kaya yan idol? Ba't may butas kaya dito? Oh. Pinaghukayan idol oh. Yun. Kita mo naman yan idol, sobrang sukal oh. Ito pong butas na yan, nagtataka po, ba't may butas po dyan? Hinukay po kaya yan? Hirap naman pag dyan siya, ano, may CR naman siya dun. Ito paligid niya idol oh. Ito. Andun yung ano niya oh. Bahay niya. Ito. Puta. May nangagat. May nangagat sa akin. Sa likod ko eh. Sakit. May nangagat sa akin idol. Sa likod ko. May kumagat sa likod ko. Gala-gala kasi. May ano to. Ito po idol. Sakit talaga. Kinagat ako sa likod. Ano kaya yun? Ito tirahan ng mga ahas to. Mga po. Ito. Kumagat sa akin idol. Sa likod.
Kuya Guard? Kuya? Ito po idol, di po natin siya mahanap. Babalikan ko lang po ito mamaya. At oh, kinagat pa ako. Doon sa may butas po idol oh. Doon. Yan sa may butas na yan dyan. May kumagat sa akin. Sa likod. Hindi naman ahas. Andyan. Nandito yung mga damit niya. May gagamba. Saan napunta yun? Baka nangalakal pa yun idol. Ito yung idol, oh, CR niya oh. Diyan siya tumatae. Diyan siya nagdudumi. Dito siya natutulog. Kumot niya. Daon saging. Saan na kaya yun? Napunta yun. Sakit talaga idol. Kinagat dito sa likod ko. Ito na lang po idol. Balik na lang po ako mamaya. Babalikan ko po siya mamaya. Pupunta ko ng tindahan. Hinanap ko siya at isama ko sana siya sa tindahan. Kaso wala naman siya dito. At kukuha ko sana siya ng pagkain niya. Para makakain yun. Baka naghanap ng pagkain yun idol. Naghanap ng pagkain yun at wala naman pagkain ano dito. Yung mga binili ko niya wala dito. Kumagat sa akin. Pabalik na lang ako mamaya idol at wala naman siya dito. Taka ako, may butas dyan. Pagbabalik ko na lang mamaya idol, abangan nyo mamaya, baka nandito din siya. At may dala na ako mamaya ang tinapay para di ko na lang siya isama dun sa ano. Salamat sa subscriber idol. At salamat sa nanonood sa akin. Ngayon hindi ko naabutan naman si kuya dito. Mamaya mga tanghali na siguro ako makabalik.
Ang labot yung ano. Parang tumataas yung balahibo ko, idol, oh. Makabalik na lang nga mamaya. Sige idol, maraming salamat sa inyo sa pagpapanood sa channel ko. At abangan nyo ulit yung mamaya ng upload ko. At pinuntahan ko si kuya dito, hindi ko naabutan. Maraming maraming salamat, idol. Hanggang sa muli.